Bata, dudukutin ka na nila kapag hindi ka pa natulog. Binabantayan ka nila. Kuha ka na ng kumot, bata. Magtalukbong ka na. Ipikit mo na yung mga mata mo. Bilis! Nangangain sila ng mga batang ayaw pang matulog. Kinukuha nila yung mga batang matitigas rin ang ulo. Sige ka. Ikaw din. Baka kunin ka nila. Kaya kung ako sa'yo, matutulog na ako. Tulog na! Bilis! <laughs> Pikit na! Ano pang hinihintay mo? Matulog ka na! Parating na sila! Magtago ka na sa kumot! Bilis!